Stuck feeling down deep in my soul that I just guess I'm on my
Magandang araw po muli sa inyong lahat. At eto mga kanuli, itong vlog na ito ay bigla tayong may, alam mo na, dahil na uh, may inaantay kami, may pinuntahan kami isang kaibigan. Tapos uh, meron nakaupong isang babae sa tabi ng kalsada. At ayun, biglang napaon yung camera. At siyempre nagpaalam din tayo na baka pwedeng mahagip ng camera at mapablog. So ngayon hanggang sa napunta na tayo doon sa kanilang lugar. So ito yung mga kanuli, at ang pangalan niya ay si Meros. Hello po. Hi.
Hello po.
Ano, ano pangalan mo?
Mary Rose. Mary Rose.
Mary Rose. Mga kanuli si Mary Rose. Bagay, hindi naman kami nagmamadali. Nag-aaral?
Opo.
Anong grade?
Grade ten.
Grade ten? Ay, si mama mo. Ayun, naiiya oh.
on you. Got this feeling can't lose. Guess I'm
<laughs> Naiiya si mama mo. Grade ten si Grade ten na si Mary Rose mga kanoli. Ilan kayo magkakapatid?
Walo.
Walo? Pangilan ka? Pangilan?
Bunso.
Ah, bunso. Mga kanoli, bunso si... Anong pangalan?
Mary Rose.
Si Mary Rose mga kanoli, si Mary Rose. Ano oras ang pasok mo sa school?
Seven.
May school na kayo ngayon? Nag-umpisa na?
Kamartes.
Sa Martes? Mm. Tapos, alas siyete hanggang maghapon ang klase mo. Malayo yung school nyo?
Diyan lang.
Malapit lang. Arani lang. Oh. Ayan mga kanoli si Mary Rose. Mary Rose mga kanoli.
stuck on you. Got
Eh, iya si mama mo. Grade ten si Grade ten na si Mary Rose mga kanoli. Ilan kayo magkakapatid?
Walo.
Walo? Kaunti ah. <laughs> Pangilan ka? Pangilan?
Bunso.
Ah, bunso. Ano oras ang pasok mo sa school?
Seven.
May school na kayo ngayon? Nag-umpisa na?
Kamartes.
Sa Martes? Mm. Tapos, alas siyete hanggang maghapon ang klase mo. Malayo yung school nyo?
Diyan lang.
Malapit lang. Arani lang.
Yung mga kanuli, eto at napadaan nga tayo doon sa kanilang sa kanilang inuupuan ni Mary Rose at sabi ko pati doon sa mama niya kung pwedeng ma-vlog at pumayag naman kaya pumunta kaagad kami. Hello Mary Rose.
Hello po.
Ayan, at anong pinagkakaabalahan mo ngayong summer?
Wala, mm, mag-aaral na po ako.
Mag-aaral ka na?
Opo.
Bali, anong grade mo na?
Grade ten.
Grade ten. Malapit lang yung school mo dito.
Opo.
At ilan kayo magkakapatid?
Walo.
Walo. Pang ilang ka?
Bunso.
Bunso. Mga kanuli si Mary Rose, bunso. Anong pangarap ni Mary Rose?
Maging flight attendant.
Flight attendant. Bakit flight attendant?
Para po makalipad pa ako ng, gusto ko po makapunta sa ibang lugar.
Mm-mm. At syempre, gusto mo makata- makapagtapos sa pag-aaral, no? Para kanino yung pagpupursige mo kung sakasakali?
Para sa pamilya ko po.
Uh, kumusta naman ang buhay nyo? Nila mama mo, papa mo, mga kapatid mo?
Masaya po.
Masaya naman.
Opo.
Malayo ba yung school mo?
Hindi naman po.
Nilalakad mo lang.
Opo.
Magkano ang baon mo araw-araw?
one hundred.
Sumasakay? Lakad?
Opo.
one hundred. Magkano, nauubos ba yun maghapon?
Hindi.
Magkano natitira?
singkwenta.
Anong ginagawa mo nun sa fifty pesos?
Bibili ko po ng pagkain.
Di ba one hundred baon mo? Tapos may natitirang fifty. Yung fifty, anong ginagawa mo?
Iipunin ko po.
Iniipon. Ayun si Mary Rose, uh, paano mo ilalarawan ang pagkatao ni Mary Rose? Mahiyain ba? Masayahin? Ganun?
Masayahin po sa kamayain.
Pala kaibigan?
Opo.
Ano ang pinakamahirap na naranasan mo sa pag-aaral mo? Simula noon na hindi mo makakalimutan.
Wala, pangbubuli po.
Bakit, bakit ka binubuli?
Hindi ko po alam.
Anong binubuli sa'yo gaya ng
Sasabihin po ko ng toko.
tuko? Bakit ka tinatawag na tuko?
Sabi po malaki po ang mata ko.
Ah?
Malaki ang mata.
Hindi naman malaki mata mo. At uh, palaging ganun, lagi kang binubuli na ganun. Simula,
Ang ano to po po sa grade three hanggang grade four.
mm,
Ganun, di, ah, ganun pong tawag sa akin.
paano mo inahandle yon kahit masakit sa damdamin mo?
Binabaliwala ko lang po.
Tapos hindi mo hindi ka nagtanim ng galit sa kanila. Sino ang nangangantsaw sa'yo ng ganun? Mga kaibigan mo rin?
Mga kaklase ko po.
Mga kaklase mo? Paano nag-umpisa yun na dahil sa mata mo raw ganun? Hindi naman ah. Mm. Pero hindi mo inisip na gumanti sa kanila? Kahit na binubuli ka.
Hindi po. Hindi po.
Ano na lang sinasabi mo sa sarili mo?
Wala, binaliwala ko na lang po.
Mm. Yung pag-aaral mo, kumusta naman?
Okay naman po.
M- mga grades?
Okay naman po.
Ano bang klase niyo? Whole day? Half day?
Dati po half day, ngayon po whole day na.
Mm. At meron ka ng mga gamit sa school ngayon?
Opo.
Kompleto na?
Hindi pa rin, hindi pa.
Ano ang kulang sa mga gamit mo?
Mga papel, ganun po.
Mga papel ang kulang. Ano ang ano pa lang ang nabili mo sa gamit mo?
Notebook, ballpen.
Notebook sa ballpen.
Tas, ano to? Tape, argan.
So ang, ano ang kulang mo?
Papel.
Mga ilang pirasong papel?
Dalawa.
Ayun na lang ang kulang. Dalawang papel. Uniform.
Meron po.
Meron pa. Mm. Ayan. Kung anong advice ng mga magulang mo na hindi mo makakalimutan? Halimbawa, advice ni mama mo at papa mo na hindi mo kinakalimutan hanggang ngayon.
Mag, magkapa, mabuti po, tas mag-aral ng mabuti.
Mag-aral na mabuti. Tapos, yung minsan ano, <clears throat> nasasaktan ka ba sa mga advice ng mga magulang mo? Halimbawa, yung gusto nilang mangyari. Halimbawa, ah, Mary Rose, ganun, ganun, ganun. Minsan, na-open ka.
Hindi naman po.
Talagang tanggap mo lahat ng gusto nilang mangyari. Mabait na bata si Mary Rose, mga kanoli. Mm. Ayan, si papa mo, anong trabaho?
Magsasaka po.
Saan siya nagsasaka?
Diyan lang po.
Kanino yung palay, lupaan, lupa?
Sa, hindi ko po kilala.
Nakikitanim lang?
Opo.
Mm. Pero lagi nakakaani.
Opo.
Mm. Si mama mo, anong nagkakaabalahan?
Wala po.
Bahay lang.
Opo.
Paano pag nag-aral ka ng college, saan ka mag-aaral?
Sin, hindi ko po alam.
Saan ba may course na ano, na ganun? Mm. Naluha ka kanina dun sa binubuli ka ng mga classmate mo. Pero kung may may message ka ba sa mga classmate mo na nambubuli sa'yo?
Wala po. Hindi.
Wala lang, baka may gusto kang sabihin.
Sana magbago na sila.
Yun lang po.
Ayan doon sa mga classmate ni Mary Rose. Sana po ay ano, huwag niyo nang bulihin si Mary Rose kasi tao po siya, no, may damdamin, nasasaktan. At malayo naman po sa katotohanan, no? Malayo sa kanyang itsura yung uh, binabansag nyo. At alam nyo ba na yung pambubuli ay may batas ho yan na maaari kayong makulong. Pwede kayong ireklamo ni ano ni Mary Rose. Kahit itong pasukan, ginaganon ka pa rin.
Hindi na po.
Noon pa naman.
Opo.
Pero ngayon wala na.
Wala na po.
So ayun, at least tumigil na pala mga kanoli. Ayan, kung at mo, kung meron pa siyang mga kapanood na classmate na ganun ang gagawin ay wag na po, para at least hindi po kayo makasakit ng damdamin. Yan si ayan si Meros. Oh, Meros, baka may gusto ka pang sabihin.
Wala na po.
Anong favorite subject mo?
Yung ano, Pilipino.
Bakit Pilipino?
Wala. <laughs>
<laughs> Bakit Pilipino? Wala, wala daw po. Dito sa lugar niyo, ay, binabaha dito, no?
Opo.
Ayun, oh, baha, oh.
Opo.
<clears throat> Anong baha ang naranasan mo ditong pinakamahirap?
Makaabot po dun yung baha. Ah.
Sa bahay niyo?
Hindi na, dyan lang po.
Hmm. Pero may mga isda rito na lumulutang pagkabaha.
Opo.
Ano ba yan? Ilog na yan? Ilog na yan?
Diyan po sa, sa kabila.
Apaw, apaw pa rin mga kanuli, ano? Tubig na, oh. Tapos dito may water lily na. Yan. Pero dito sa lugar na to, taga rito talaga kayo.
Opo.
Dito ka na rin pinanganak. Ay mga kanuli si Mary Rose. Simpleng ano lang, simpleng dalaga si Mary Rose mga kanuli. Simple lang, natural beauty ng isang Pilipina. So yan, yan po ang mabilis ang kwento ng buhay ni Mary Rose. At ang natutunan natin dito, uh, yung ano, yung pambubuli. At madalas po itong nararanasan ng mga kababayan natin, hindi lang dito sa Luzon, yung iba sa Bisaya, yung iba sa Mindanao. So yun po ang madalas na nangyayari, no? Na meron mga tao na nambubuli talaga. So doon man po sa kakapanood nito, kung yun po ay ginagawa ng inyong mga kaibigan, inyong mga classmate or ano man, ay huwag niyo na pong gagawin yun kasi masakit po yun sa damdamin. At baka mamaya hindi niya hindi makayanan ng tao na inyong pagsasabihan ng ganun. So kawawa naman po, no? So yun lang po, no? At siyempre salamat kay Mary Rose sa pagtitiwala ng kwento ng kanyang buhay. Bagamat kami ay napadaan lang kasi nakatambay nga siya doon eh. Nakatambay siya. Kaya, so biglang nahagip ng camera. Kaya ayun, sabi ko pwede bang mai-vlog, at nagpaalam ako dun sa nanay ay okay naman at pumayag naman. So yan, dahil sa <clears throat> kulang pa raw siya ng ano, ng gamit sa school. So bigyan na lang natin mga kanoli ng saan na yun? Ng pang ano, pangdagdag ng pambili sa gamit sa school. Yan. Pakabait ka, Mary Rose. <laughs> Yan. Bigyan natin siya ng mga kanoli ng two thousand pang pandagdag ng pambili ng kanyang ano, gamit sa school. Ayan, pangdagdag mo sa pambili mo ng ng gamit mo sa school kasi malapit na ang pasukan. At bukod doon, ang tatay mo ay yun nga, magsasaka, nakikisaka lang, nakikisaka lang, ang mama mo ay wala naman trabaho. So hopefully yan ay makatulong sa iyo. Bahala ka.
Salamat.
Mm.
Salamat po. Makabili na po ako ng gamit ko ng kulang. Maraming salamat po.
Ayan, so yun lang. Yun lang mga kanoli si Mary Rose. Tara, salamat. <laughs> Alright mga kanoli, at yun na po ang kwento ng buhay ni Mary Rose. So tingnan natin kung magkakaroon ng part two to sa na vlog. Alright. Dami palang tao dito. <laughs> Ayan ang kanyang mama. Hello.
Hello po.
<laughs> Ayan po, salamat po. So ayun mga kanoli. Ito na. Ayan. Nagtakbuhan na sila. <laughs> Ayan o. <laughs> Alright. <clears throat> Saan yung susi ko? Ayan. Vince. Pa. Nay, salamat po.
Bye-bye po. Salamat po.
Alright, bye-bye. Bye po kami.
Salamat po.
Bye-bye. Ayan po, hanggang dito lang po ang vlog na ito. At syempre, maraming maraming salamat kay Mister H, no, dyan sa sponsor natin para kay Mary Rose. Ayan, kahit paano ay ayan, naka ano tayo ng bahagya kay Mary Rose para sa kanyang kulang na gamit sa school. Ayan, maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. Bye-bye!
Ah,
Kung sa pagtulong ang usapan ko, yan Noli Sakalam. Wala na akong masasabi sa tao na yan, kasi siya ay kakaiba, mas inuuna pa ang pagtulong niya sa kapwa, doon na siya masaya. Kung sa pagtulong ang usapan ko, yan Noli Sakalam. Wala na akong masasabi sa tao na yan, kasi siya ay kakaiba, mas inuuna pa ang pagtulong niya sa kapwa, doon na siya masaya.
Kuya Noli Sakalam, di tulad ng iba dyan. Kuya Noli Sakalam, matuwid lang ang daan. Landas na patutunguhan kung saan ay tulungan, damayan. Dapat natularan, sadya makabayan. Wala na akong masasabi pa dyan. Pagtulong sa kapwa kayang ganapan. Kuya Noli Sakalam, lom. Dami nakakaalam, lom. Matagal na ring ramdam, dam. Sa kahirapan na may pakialam. Salamat, sana ipagpatuloy mo yan. Pagtulong sa kapwa ay mahalaga, huwag makinig sa iba, ba, kaya mo yan magtiwala. Handa kaming sumuporta, sa Diyos lang ay maniwala. Huwag na huwag kang manghihina, hina, hina. Kuya Noli, Kuya Noli, Kuya Noli, yeah.